Yun guys, bali papasok po dito sa Visor, meron pong bantay na naniningil po ng entrance for 20 pesos each para pag-maintain ng mga kalat. Ayan. Ayan siya. Entrance, 20 pesos per head. Okay. Ayan. Ayan, malapit na po tayo dito sa papasok. Alam mo, dito kami pumunta dati papuntang falls. Diyan, oh. Ito po yung daan papuntang Visor. Ayan sila. Ating mga kasama sa <laughs> paglalakad. Eh. Eh. Alright, ito guys yung tubig dito sa Visor. Ayan, green na green. Ang lawak. May signal. May signal pala dito? Signal.